Request ako kay sir, oh. Everything I do, I do it for you. <laughs> Ayan, theme song namin yan ng asawa ko. <laughs> Ang galing. Naghintay kasi ako ng pinsan ko nagpalinis sa paa. Andito ako sa labas eh. Nakita ko si sir nagpa-piano. Nagbabantay pala siya dito. Wow. Galing. I want more. You know it's true. Everything I do, I do it for you. Galing na sir, oh. Steady as I am. Take my life. Galing. I can tell you know it's true. Everything I do. Nakakaantok. <laughs> Yan, dito yan sa SM Cebu. <laughs> Natuwa lang ako kay sir, ang galing, oh. Kaya sabi ko, "Sir, pwede ba i-video kita?" <laughs> Wow. <laughs> Yan, nagtitinda kasi siya dito ng ano, piano, saka guitar. Dito sa SM Cebu City. Ang galing. After all. Nasa labas kasi ako ng ano eh. Kasi yung pinsan ko nagpalinis ng kuko. Eh, naghintay ako sa labas. Kita ko si sir na piano. <laughs> Nice, ang galing. Inaantok ako sa music. <laughs> Ang galing ni sir, no? <laughs> SM Cebu. Habang naghihintay ako sa pinsan ko, nagpalinis ng kuko doon, no, sa dulo. Ay, tapos na kasi ako magpalinis ng paa bago ako pumunta dito sa Cebu. Manila pala nagpalinis ako ng paa. Kaya sabi ko, hindi na ako magpalinis. Kaya habang naghintay ako sa kanila. Lagi, nice music, oh. Ayan si Kano. <laughs> Nice music. <laughs> Oh, galing. <laughs> After all, nothing gonna change my love for you. Nakakaliw panoorin si Sir, ang galing magpiano. Dito yan sa SM Cebu. <laughs> Naggala kami dito sa SM Cebu. Kalahating milyon daw yan, oh. Grabe, mahal, no? Kalat, ha?
2,000 na lang para 500,000.
Grabe, no? Ang galing ni sir, oh. 2,000 na lang para magkalahating milyon ang price. Yung ginagamit ni sir, oh. Wow! My love for you. You know I love you. Nothing gonna change my love for you. My love for you. Naantok ako sa music ni sir. Habang hinihintay ko yung pinsan ko nagpalinis ng paa. Dito muna ako sa labas kasi tapos na ako magpalinis ng paa eh. Kaya nakita ko si sir nagpa-piano. Ang galing. SM Cebu ito, SM Cebu.
Ayan, guys. Thank you for watching. Video daw ako. <laughs> Nandito ako sa SM Cebu. Ang galing ni sir, oh. Wow. Wow, ang galing. <laughs> Wow. Parang inaantok ako sa music, ah. <laughs> Wow. Yan, ang galing. Thank you for watching.